So what's up mga kagusla? Ayan, magandang umaga sa inyong lahat mga kagusla. So magkakape tayo sa araw na ito mga kagusla at mayroon tayo nitong balinsususo. And then meron tayo nitong pan or tinapay. Ayan. So ito nakikita ninyo dito, ayan, ito ay pandekorasyon na yan mga kagusla. So huwag na natin patagalan. So huwag na natin patagalin mga kagusla. Tara na, kape na tayo. Mainit ang ating kape. So sabi ng pinsan ko na napanood niya nung nakaraan kong video na nag ano ako ng mga kakanin, ay hindi ako nito bumili, akala ko hindi ito masarap. Sabi niya masarap daw to. Kaya nung pumunta ako doon ngayon, bumili ako. Nung pumunta ako doon sa ano, sa Dalahican, bumili ako, ito na lang natira. So siguro masarap nga kasi dalawa lang natira. So titikman natin, ayan o. Ayan o mga kagusla. Sabi ni, shout out nga pala diyan kay Gao Julie, kay <clears throat> Gao Yuli Jumao-as. Shout out sa iyo Gao. So ito na yung Gao. Ayan, nagbili ako ng balinsuso Gao. So dalawa na lang natira doon Gao. Siguro masarap nga. Ito na lang natira. So buti at may naabutan ako, ayan. May dalawa pa. So binili ko na. Masarap nga. Lami ang gid Gao. Tuloy tayo mag-iingon Gao. Totoo nga yung sinasabi mo Gao Yuli Jumao-as na malasa pala to at masarap. Wow. Lami. Lami ano siya. Lami siya kasi may pagka kuwan siya, may pagka-sticky, no. Lami. May pagka-sticky siya guys. May pagka-sticky siya mga kagusla, lamian. Mga tumpan. Tara, kape na tayo mga kagusla. Binili ko to. Shout out nga pala dyan sa may Gemini Bakery dyan, Dalahican. Ayan, doon ko to binili itong ano to, itong tinapay na to. Tag 7 ang buo. Alam niyo mga kagusla, pagkagising sa umaga, ang pinupuntirya talaga natin ay ang magkape, di ba? So lahat ng mga Pilipino, pagkagising sa umaga, kape talaga ang hinahanap sa umaga, di ba? Ganun talaga yun eh. Kumbaga, marami ang nahuhumaling sa kape sa umaga, lalo na pag mainit yung kape. Tapos kung anong gusto niyo i-partner niyo sa kape, wow, grabe ang sarap. Kaya halina kayo mga kagusla, samahan niyo ako sa araw na to, tayo na magkape. Kape na. Alalaki ng ating ano. Ito naman sa susunod ang kukuha natin ng vlog. Itong ano na to. No. May ay.
Grabe. Lami kaayo.